Oh. Ayan. Pero meron sa ilalim mga ganito. Ayan, oh, bigat na. Sarap niyan. Magandang hapon mga kaisla. Nandito ulit kami ngayon sa tabing dagat. Ayan. Bali mag four thirty na ng hapon. So dito pala yung spot namin sa may tapat ng bayan. At mangunguha lang pala kami ng uh, pangulam, mga pinanagatan or tikad kung tawagin dito. Ayan, bali may nahuli na rin kami dahil mga isang oras, isang oras na rin siguro kami dito.
Guys, so good size.
Ayan guys, oh. Halos kalahating balde na.
Meron dito.
Sari-sari nga pala yan, mayroong pangkalan, ayan, tikad, ayan, sari-sari. Mga ganito. Tutukin. Sarap niyan sabawan o kaya ginataan. Ayan, oh. Bali, pataas na rin pala yung tubig. At ayan, hanap-hanap lang kami dito. Bali, may nananagat din dito ng iba. Ayan, dayo. May bangka sila. Tagabayan pa yan. At diyan pa dadaan yan sa malalim. So kami maglalakad lang kami. Kuha ka na.
Wala. Meron dito ako nakita.
Lumalabas nga pala yan guys pag ano na, pag pa, pa high tide na o pataib na. Bali, pabalik na rin kami at galing na kami dun sa may kabila.
Ayun, wala.
Kailangan lang talaga ay magaling kang hahanap. Guys, oh, ito yung isang hanap buhay dito ng mga taga-isla pag panahon na ng balatan or sea cucumber. Kaya lang hindi pa siya panahon ngayon. Ito guys, oh. Ayan. Mga naka ano lang sila sa damo or sa buhangin. Ayan, habang naglalakad kami pabalik guys ay mangunguha pa rin kami. Ayan, ito nga pala yung kasama kong bata lagi.
Pag ganitong hapon guys, ang low tide ay malaki ang chance na makarami ka din ng kuha. Kasi sa hapon sila lumalabas. Ito. Ayan. Tawag dito ay tikad-tikad or sikad-sikad. Ayan po. Halos magkakadikit didikit lang sila. Kailangan lang talaga ay uh, mabilis yung mata mo. Ayan, hanap lang tayong pag-isa. Ito ay umang. <laughs> Kailangan ano, titingnan mo rin siya kasi karamihan din ay umang. Medyo tumataas na yung tubig. So yung mga nauna sa amin ay yan, ba't tinugot mo laman? Masama. Ay, tulok lang. Ito guys, oh. Balatan. Hindi pa lang talaga panahon manguha nito. So naunahan kami nung mga taga-bayan dahil malapit lang sila dito. Kaya marami na silang kuha. Kailangan lang talaga ay dahan-dahan ka. At titingnan mo mabuti. Ito guys, oh. Ayan, oh. Kaya dapat dahan-dahan ka lang. Dahan-dahan lang sa paglalakad. Tingin-tingin ng maigi para makarami. Sarap to guys sa bawan. O kahit gata. Ito. Ay, hindi pala. Bato. Ya, masakit sa likod. Meron dyan.
Saan? Ito guys, oh. Magkatabi lang sila.
Oo.
Hmm.
Oo.
Ito. Ayan.
Oh, balatan.
Hmm. Ito siya guys. Ayan, oh. Nakakalahati na rin kami.
Ah, wala na.
Pabalik na rin kami guys at malayo din yung lalakarin namin. Nasa kulang isang oras din. Pero habang pauwi na kami ay nangunguha pa rin kami. Ito guys, oh. Kaya lang maliit. Hindi natin sama. Pwede mo rin siyang kapain pag nandito siya sa mga damo. Dahil yung iba ay nakalubog lang. Ingat-ingat lang sa pagkapa dahil minsan ay may mga bagay na matatalim, matutulis. Or yung mga isdang may tinik. Ayan, balatan. Ayan guys, oh. Ayan lang maliit. Ayan, oh. Hapon na. Mag alas singko na rin. Pang-ulam na rin to guys. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo lang. Oh. Ayan. Pero meron sa ilalim mga ganito. Ayan, oh. Bigat na. Sarap niyan.
Malapot na sila. Paghapon.
Hmm.
Nalapot, naglalaway.
Ayan guys, oh.
Malabas na sila paghapon. So yun guys, at hanggang dito na lang muna. At malayo pa rin kasi yung lalakarin namin. So siguro makakarami pa rin kami habang naglalakad pa uwi. So abang na lang sa susunod na mga videos. At ayan o, sobra-sobra na pang ulam. So ayan guys, hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye.